Magandang uh, umaga po mga kababayan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at uh, muli po tayong nagbabalik uh, dito po sa ating YouTube channel uh, upang uh, bigyan natin ng reaksyon. Uh, ito pong uh, video ano, ng uh, isang uh, vlogger, ito pong si Paring Badong Aratiles. Sapagkat uh, nung uh, gumising ako kaninang uh, alas tres ng madaling araw ay uh, ito po yung uh, nabungaran ko dito sa aking cellphone at uh, curious lang akong pag-usapan natin ito sapagkat uh, hindi yata alam ni Paring Badong Aratiles yung uh, mga nangyayari dito sa ating lipunan uh, at uh, labis-labis pa rin po ang uh, pagtatanggol niya dito po sa kanyang idolong si Sara Duterte. So bago tayo tumungo mga kababayan sa ating uh, topic, ano, Uh, binabati ko muna yung ating mga kababayan na uh, Luzon, Visayas, Mindanao at uh, maging yung ating mga O F W sa uh, sulok man kayo ng mundo na roon. Magandang uh, umaga po sa inyo at uh, sana po ay uh, ligtas tayo sa anumang uh, kapahamakan uh, sa araw na ito. Ngayon po ay uh, alas kwatro na ng uh, madaling araw, December five. At uh, tutunguhin natin mga kababayan yung uh, topic natin uh, dito po sa vlog nitong si uh, Paring Badong at uh, bibigyan po natin ito ng reaksyon.
Good news po mga kapatid. Napakaganda pong balita nito para po sa mga Duterte fanatics, no? Ah, Iglesia ni Cristo po. Ah, nag-announce ngayon four thirty sa kanilang ah, programa na ah, sa Ganang Masa. O hindi pala sa Ganang Masa yan, no? Yung, ah, yung kanilang program. Nalalahok, ah, magsasagawa po, hindi po pala lalahok, sila po ang magsasagawa, no? Magsasagawa po ng ah, mga malalaking protesta. Ah? Magsasagawa po ng malalaking protesta. Ito pong ah, Iglesia ni Cristo laban po dito sa impeachment ni V P Sara Duterte.
So dito mga kababayan, Kung uh, totoo man po ito na magsasagawa ng uh, protesta yung uh, Iglesia ni Cristo laban dito sa impeachment uh, complaint against uh, Sara, ay uh, ano nga ba ang uh, grounds? Ano ba ang uh, konkretong uh, dahilan at uh, bakit uh, kukontrahin ng uh, Iglesia ni Cristo yung uh, impeachment uh, process ano, ng uh, ating mga uh, iba't ibang uh, sektor ng lipunan? Dahil uh, dito nga po mga kababayan, kaya nga po uh, nagkaroon tayo ng complaint against Sara Duterte dahil uh, ayon po sa kanila ay uh, talagang uh, grabe talaga itong uh, ginawa ni Sara Duterte patungkol po dito mga kababayan sa paglustay ng uh, limpak-limpak na salapi ano, dito po sa kanyang uh, confidential fund na hindi maipaliwanag at uh, marami pong uh, ginawang uh, kabulastugan ano, dahil uh, dito po sa mga reports uh, ng C O A ay uh, marami pong mga pangalang uh, signatories ng uh, confidential fund na kalaunan ay uh, natuklasan na hindi naman po pala totoong uh, tao. Lalo't uh, higit ito pong si uh, Mary Grace Piattos.
Yung pong, ah, kung mapapansin niyo po, isa po sa tinitignan natin, critical po, yung, ah, ah, hindi naman siguro sa EDSA, hindi natin alam kung saan sila pupunta. Ah, tayo ay ah, susubaybay, no? Iko-cover po natin yan kung tayo po ay ah, ah, papayagan ng mga kapatid natin, kapatiran ng Iglesia ni Cristo, ay ah, kung tayo po ay papayagan na mag-cover ng, ah, ng event na yan, siguro naman marami na tayong mga kaibigan na Iglesia ni Cristo, kasama po dyan si ah, Congressman number one Senator natin Marcoleta, eh mapayagan sana tayo, no? Ah, na i-cover yan para makita naman po, ma-inspire naman yung ating mga kababayan.
Ayon dito kay uh, Badong Aratiles ay uh, critical uh, di umano itong uh, sitwasyon ito ayon dito sa isang uh, vlogger na to dahil uh, yung uh, isasagawang pagpoprotesta nitong uh, mga Iglesia ni Cristo ay uh, talagang uh, gustong iparating sa gobyerno na huwag i-impeach itong si Sara dahil uh, ito'y uh, magiging critical ang sitwasyon ng Pilipinas. Ganun ba, Badong, ang uh, ibig mong sabihin? At uh, inuulit ko po, uh, Badong Aratiles, hindi po si B B M, ano, yung uh, Ating uh, presidente ang uh, may kagustuhang uh, mag-file ng uh, impeachment uh, complaint uh, itong ating mga iba't ibang uh, sektors ng lipunan. At uh, huwag nating uh, sisihin itong si uh, P B B M ano, sapagkat uh, hindi rin niya gusto na i-impeach itong si Sara dahil uh, ayon sa kanya ay uh, wala namang uh, saysay. Kaya hindi po si uh, P B B M ang uh, may uh, pakana nitong uh, impeachment uh, complaint na ito, uh, Badong. Uh, ipagpatuloy pa natin.
Yan. Talagang uh, yung yung isa po sa mga factor na sinasabi ko na kulang sa nagaganap na EDSA Shrine Rallies, yun po yung factor, religious factor, no, na hinahanap natin sa mga uh, kaparian ng uh, kaparian Katoliko, nung yung presensya ng isang uh, isang uh, Cardinal Sin. Ngayon po, mukhang hindi po sila. <laughs> Mukhang hindi po na uh, mukhang tinalikuran po ng uh, ng uh, simbahang Katoliko yung kanilang uh, yung kanila pong uh, isa sa kanilang tungkulin, no, na maging uh, isa sa mga leader pag may mga katiwalian sa pamahalaan, lagi po nariyan yung mga kaparian. Ngayon po kakaiba.
<laughs> Tignan niyo mga kababayan, no? <clears throat> Yung uh, gustong tukuyin ito ni uh, Paring Badong ay uh, kapag uh, di umano ay uh, mayroong mga anomalya dito sa ating uh, bansa, ay uh, narito uh, lalabas yung uh, mga kaparian, yung mga simbahan, uh, lalo higit yung uh, simbahang Katoliko, upang uh, magsagawa ng uh, malawakang protesta hanggang sa matanggal nga yung uh, uh, isang uh, opisyal ng uh, gobyerno sa kanyang pwesto. So dito hindi alam ni Badong ano na yung uh, simbahang Katoliko ay uh, isa rin sa uh, faktor ng uh, uh, complaint ano against sa Sara V P dahil uh, naniniwala din yung mga uh, kaparian na talagang uh, may katotohanan yung uh, uh, bintang dito po kay Sara Duterte hinggil po dito sa confidential fund. Kaya Badong, ang uh, sinasabi mo na kapag mayroong mga anomalya dito po sa Pilipinas ay uh, narito po yung uh, sektor ng uh, relihiyon, ano, lalo higit itong mga Katoliko. So Ang uh, ibig sabihin ni Badong ay uh, hindi, walang uh, nagawa yung uh, Katoliko na ipagtanggol itong si Sara Duterte dahil uh, ayon sa kanya ay talagang uh, ang uh, may kasalanan ng lahat ng ito ay ang uh, gobyerno dahil uh, sa tema ng uh, pananalita ni Badong ay uh, yung uh, gobyerno yung may mga katiwalian. So hindi ba alam ni Badong ano yung uh, nangyayari dito sa ating lipunan? Bagamat uh, talagang uh, ito'y uh, Duterte fanatic, itong si Badong ay talagang uh, bulag na ang kanyang uh, mga mata at uh, sarado na ang kanyang mga tenga, pero ang uh, bunganga niya ay uh, bukas na bukas sa pananalita na walang humpay na pagsasalita ng uh, walang uh, pakundangan hinggil po dito sa pagsasagawa ano ng uh, iba't ibang sektor ng lipunang ito ng uh, ng uh, kaso ano na hinggil dito sa complaint ano against uh, Sara Duterte. At uh, ito po ay uh, hindi alam ng isang tao kapag uh, ikaw ay uh, bulag at uh, bingi dito po sa mga isyong uh, politikang ito. Mga kababayan, at uh, magbigay po tayo ng uh, opinion ano at uh, hindi alam ni Badong ano ang mga nagiging kaganapan ngayon at uh, talagang uh, sarado ang kanyang uh, tainga at uh, mata tungkol po sa mga nagiging kaganapan at uh, involve yung kanyang uh, idolo ano na Vice President na ayon sa kanya ay uh, walang anomalyang uh, ginagawa at uh, yung uh, patutsada niya dito po sa mga relihiyong Katoliko na dapat lumabas sila during uh, the time na sila po ay uh, nagpoprotesta sa E D S A upang uh, ganap na maging matagumpay yung kanilang uh, people power na nire-recall niya yung mga nakaraang uh, panahon noong uh, panahon ni uh, uh, Cardinal Sin. So kayo mga kababayan, at uh, magbigay tayo ng uh, komento, ano, opinion na hinggil sa bagay na ito. Kung uh, tama nga ba itong si Badong Aratiles ng uh, uh, isang vlogger ng uh, D D Shit tungkol po dito sa kanyang mga pahayag. Magbigay po tayo ng uh, ating uh, opinion. Maraming salamat po at uh, magandang uh, umaga po sa ating lahat.